Tubigan, yan, 2 hectares. Ito yung laging ano, ito yung laging nababaha. Kaunting ano lang, kaunting ulan lang, nababaha siya kasi mula nung nasemento to, itong kalsadang to, hindi na siya masyadong makababa yung ano, yung tubig. Tapos yung nilagay na imbornal, ano siya, yung maliit. So, kaunting ulan lang, ayan, bumabaha. Tapos nakailang ano ito, nakailang ulit yung mister ko kasi nga, nakailang ulit yung mister kong mag-ano dito kasi, ano, kahit umulan siya nung nagtanim siya, talagang as in napuno yung tubig. Ayaw bumaba. Yan. Kaya mahirap ano, bumaba yung tubig dito. Kaya kawawa yung magsasaka dito nung mula nung ano, nasemento itong ano, itong kalsadang ito. Dati kasi rough road lang ito. Yan. Pero yun, ang kagandahan lang, nasemento. Kasi nakakapasok yung mga buyers, yung mga namimili ng palay. Kaya lang, yun nga, parang ano naman, yun nga, madaling mabaha kahit ulan lang. Eh, how much more pa pag ano, pag bumagyo, talagang as in na nagiging dagat na yung ano, yung ito, talagang punong-puno ng tubig. Yan. Tapos punta pa tayo dun sa hectare. Tapos punta tayo sa isang ektarya pa na daanan natin. So ito yung pinakamalayo. So, ibig sabihin, nandito siya. Tapos dito sa kanal na to, ang dami kayang talaba. Ang lalaki. Kaya lang ang daming linta. Maraming linta. Makatakot. Ang daming isdang maliliit, oh. Yan. Bale, ito yung ano namin at saka ito. Yan. Mga ilang buwan na lang ito, mag-harvest na. Awa ng Diyos. Yan.
Tapos andito daw pala yung nagpo-porsyento. Yan yung motor nung nagpo-porsyento. Yun, ando nagtatabas siya. Masipag ngayon yung kinuha niyang magporsyento. Yun, nagtatabas siya. Nasa dulo siya. Yan. So, tara, punta tayo sa kabila.
Kain tayo ng makadomingo.
Ni, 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 ni.
Makadomingo. Hindi na alaw.
Yan, maka-harvest after 1 week. Ito yung kalahating hectare. Mahigit. Yan. Maka-harvest na siya after 1 week daw, sabi ng asawa ko.
Yan, more than half. More than half hectare. Tapos daanan ulit natin yung ano, yung isang hektarya doon sa tabi ng ano namin. Tabi ng bahay namin nung dalaga ako. Andun yung isang hectare. Yan. Hindi sabay-sabay ang ano dito. Yan, may mga naggapas na, may mga ano. Hindi gaya dati na minsanan yung ano dito. Pagha-harvest. O, ayan, may magsisimula na. Gaya nito, parang nahuli yata yung asawa ko dito. Ay, iyan pala yung katabi niya yung nahuli. Kasi wala pa siyang ano, laman. Yan. Ayun, si Mister. Yan. So, punta ulit tayo sa kabila. Ang daming itik-itik. Yan. Ayan. Sa tulong na. Damat.
Padawa.
Agpadawa.
Kahit no, gawa dawa.
Ay, ayan pala yung ilang-ilang oh, na tinanim. Ito yung isang hektarya.